Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Sabado na naman at ito na naman tayo. Tayo ay pupunta ng Transcentral Highway. Alam nyo naman, itong lugar na to eh para sa akin is nakakatulong ito sa akin yung pagra-ride, pagkawala ng mga hinanaing ko sa mga oras na ito. At ayan, nandito na tayo sa may Ayala Heights at medyo makadaan tayo ng konting lubak-lubak dito kasi inaayos pa yung kalsada dito banda kasi nagka-problema din ito. Pero mas malaki yung problema niya kaysa akin. <laughs> Ayan, biro lang guys. Laban lang tayo guys. Alam naman natin na kaya natin to eh. Yung mga hinanakit natin, eh, wala tayong mapagsabihan sa mga problema natin. Kaya ayan, ito yung ginagawa ko. Minsan sabi ko sa sarili ko na mag-give up na lang ako, pero hindi pwede. Tuloy lang tayo. Laban lang tayo guys.
I'd give up every dollar just to see her.
Sa mga oras na ito is dama ko yung sakit, yung gulo ng isip ko, yung wala ka talagang magawa, yung puro pag-iisip na lang pero di mo magawa. <sighs> Kaya wala tayong ibang naisip, ito na lang, pagra-ride papuntang Transcentral Highway kasi pag nakikita ko yung mga magagandang tanawin, medyo napapawi yung sakit na nararamdaman natin sa mga oras na ito. Alam nyo guys, yung pakiramdam, yung grabe, yung bigat ng nararamdaman mo. Kasi ako yung tao, kapag may problema, hindi ko sinasabi sa iba. Kahit sa magulang ko, kahit sino mang malapit sa akin, sinusolo ko lang talaga. Kaya pag may problema ako, eto, gagawa ko ng paraan para malibang yung sarili ko. Minsan, nag-iisa lang ako, hindi ko maiwasan tumulo yung luha ko, pero okay lang, kayang-kaya ko naman eh. Kasi alam ko yung Panginoon nasa taas, nakatingin lang sa akin. Dami ko na dinaan ng problema na mas mabigat pa, nawalan ako ng ama, nawalan ako ng anak. Pero tuloy pa rin ang buhay. Ngayon, ang dami ng problema na dumating sa akin. Ewan ko ba kung ba't ganito yung buhay. Pero alam ko naman lahat ng ito is pagsubok lang eh. Wala naman akong problema hindi ko nalalagpasan. Kaya sa inyo dyan guys, kung may mga problema kayo, huwag kayong susuko, huwag kayong makalimot tumawag sa itaas. Alam ko Hindi kayo pababayaan. At huwag masyadong mag-complain sa sarili kung ba't kayo ganun, ba't yung iba ganyan, huwag kumpara sa iba. Dahil alam nyo po guys, yung kung ano mang problema ninyo ngayon is may mga tao pang mas grabe yung problema nila kaysa sa inyo.
I'd give up every dollar just to see her. Anything to feel that way again. I must have been a fool to try and keep her. She only comes around here now and then.
Malapit na pala tayo guys sa isa sa mga paborito kong spot dito sa Transcentral Highway kasi dito sa lugar na to is tanaw ko yung magandang tanawin dito at simoy ko yung fresh na hangin. Ayan, kaya hihinto tayo pagdating natin sa lugar na yon at ipapakita ko sa inyo. Ayan na nga guys, malapit na tayo. Malapit na tayong sumuko. Hindi, biro lang guys. Malapit na tayong sumuko para ipubaya na sa Diyos ang lahat ng problema na to. At ito nga pala guys, dito banda, isa yan sa mga paborito ko. Pero doon tayo sa unahan kasi mas maganda doon para sa akin. Maganda yung tanawin talaga doon guys. At hihinto talaga ako doon. Mga ilang segundo na lang at ayan, malapit na tayo guys. Kitang kita ko na sa mga mata ko. Ayan, yung mga mata ko na medyo... Ayan, dito na tayo guys. Alam ko may mga tao dyan. Ayan, ito nga. Ito. Nandito na tayo guys. Ang ganda dito. Kaya, ito yung paborito kong spot kasi ayan, nakikita ko yung magandang tanawin katulad ng mga bukid, mga puno. Ayan guys, nakakatulong din sa akin yan para... Ayan na nga guys, inihanda ko yung mga gamit upang maipakita ko sa inyo ang ganda ng lugar na to. Dahil napakaganda talaga dito guys, kaya paborito kong spot na to. Inihanda ko yung drone natin para makapagpalipad tayo. At ayan, nag-iisip na naman tayo. Ba't dumating tong ganitong problema sa buhay ko? Naiisip ko tuloy sa sarili ko, ganito ba ako kasamang tao? Ba't ganito na lang palagi?
I'd give up every dollar just to see her. Anything to feel that way again. I must have been a fool to try and keep her. She only comes around here now and then.
At ito na nga guys, itong spot na to. Ito yung kanyang mga tanawin.
Feels like she's the sky below the sunset.
Sana magustuhan nyo.
Watching
Didn't wanna be harsh, but it's been a couple months and I'm tired of you calling. I led you on, that's on me. Led you on, that's on me. You're texting me nonstop and I don't wanna talk, but I'm also kinda lonely. Got everything a girl wants. Everything a girl wants, but I don't wanna be like this. I know it's all my fault, but I had to change your heart, and all I need is somebody, somebody you'll never be. How do I respond when I really don't want you? I'm breaking all these hearts, but not the one I want to. Oh, you need to just go. Thought that I could get to the point where I loved you, but I don't even think that I could ever.
Ang ganda ng tanawin guys, no? Napakasarap tingnan. At ngayon pupunta naman tayo sa isang spot ko na doon talaga ako tatambay. Kakain, magkape. Napakasarap kasi doon kasi matagal na akong pabalik-balik doon. Nung una pa, pabalik tayo year 2016. Napakaganda talaga dito guys. Kaya ito yung magandang spot para sa akin. Sarap dito kasi hindi masyadong maraming tao, tahimik lang kahit linggo or Sabado, hindi siya matao masyado. Ayan guys, at napakaganda rin yung tanawin sa likuran nito. Pero hindi tayo doon, may isang spot pa ako na mas maganda pa. Ayan. Tara guys, let's go!
I'd give up every dollar just to see her. Anything to feel that way again. I must have been a fool to try and keep her. She only comes around here now and then. Feels like she's the sky below the sunset, watching her until she disappears.
At nandito na tayo guys sa sinabi ko sa inyo na isa sa mga spot ko na pinupuntahan ko palagi dito. Dito talaga ako minsan tumambay kasi ang lugar na to is matagal na to. Ito yung matatawag ko na isa sa pinakaunang tambayan ng mga riders dito sa Transcentral Highway, itong Felix Bertos. At ang gusto ko dito is paborito ko yung 3-in-1. 3-in-1 naman, hindi pala yung all in na in-order ko palagi.
All in niya, isa.
Napakasarap kasi guys at murang-mura lang. At kadalasan sa mga in-order ko dito is yung pancit canton, tapos may coffee. Ayan guys, naka-order na tayo ng all in. Pagsabi ko na lang sa kanila na all in, alam na nila yon. Kasi yun talaga yung palagi kong in-order. Ayan guys, tambay muna tayo dito at magkape.
I'd give up every dollar just to see her. Anything to feel that way again.
So ayan guys, ito talaga yung tambayan ko kapag aakyat ako dito sa Transcentral Highway. Ayan. At saka ito yung paborito kong burger dito. Tsaka of course, kapag umorder ako ng burger, may kasama talagang coffee. So this year, pangalawang akyat na natin dito. Kahit malapit na tayo sa baba, pero alam niyo naman, busy tayo.
Sometimes she falls like snow, and sometimes she cries her eyes.
Yun.
But I know I found my home when she sings like an angel, sings like an angel. Tell me why it's always me who gets the weird ones, the ones that I will always try to fix.
Napakasarap ng kape at ng burger dito guys. Napakasarap magtambay dito, no? Kaya balik-balikan ko talaga ang lugar na ito bago ako pumunta sa huling spot natin. At ayun nga guys, pwede kayong tumambay dito at huwag niyong kalimutan tikman yung sinasabi ko sa inyo, yung all-in. Felix Bertos po yan guys, dito sa Transcentral Highway. At hindi lang yan, napakasarap ng hangin dito, preskong presko. Lalo na kapag umaga kang umakyat dito, ang ganda tingnan dahil makikita mo yung mga fog sa bubukiring bahagi ng lugar na ito. At marami kayong pwede tambayan dito, hindi lang yung Felix Bertos. Pwede kayong tumambay sa Baluarte at marami pang iba dyan na pwede kayong mamimili dito. Dahil ang daming spot dito na napakagandang tanawin. Kaya isa yun sa mga bagay na pinupuntahan ng mga riders dito. At huwag niyong kalimutan guys, tambay lang kayo, inom ng kape o ano man dyan, huwag lang kayong uminom ng alak dito. Kasi napakadelikado kapag nakainom kayo dito. Pag uwi nyo pababa is delikado talaga mag-inom kapag nagmamaniho, lalo na kapag motor. Ingat-ingat lang din po tayo dito guys. At ayan na nga guys, nandito na tayo malapit sa isang spot natin, no, na Napakaganda dito ng tanawin at tsaka nga daming tumambay dito kapag ka weekend. Ngayon Sabado, hindi siguro masyado kasi Sabado ngayon. At ito na nga guys, kitang-kita sa gilid natin sa right side yung tanawin. Kapag tumawid ka naman sa kabila, ang ganda din ng tanawin. Kaya ito yung magandang spot para sa akin, para tumambay kahit saglit man lang, para malanghap ko ang preskong simoy ng hangin at mapapawi yung mga nararamdaman ko sa mga oras na to sa pamamagitan ng pagtanaw ng magandang tanawin dito. Tanaw ko ang kabundukan, mga puno at nalalanghap ko ang presko simoy ng hangin. Tambay muna tayo dito saglit guys at ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng tanawin dito.
I'd give up every dollar just to see her. Anything to feel that way again. I must have been a fool to try and keep her. She only comes around here now and then. Feels like she's the sky below the sunset. Watching her until she disappears. Her love is like a war I haven't won yet.
Ngayon naman guys, papakita ko sa inyo ang kagandahan ng tanawin dito.
Till I do, I just pretend she's here.
Sana magustuhan nyo ito guys.
'Cause sometimes she falls like snow.
Didn't wanna be harsh, but it's been a couple months and I'm tired of you calling. I led you on, that's on me. Led you on, that's on me. You're texting me nonstop and I don't wanna talk, but I'm also kinda lonely. Got everything a girl wants. Everything a girl wants, but I don't wanna be like this. I know it's all my fault, but I had to change your heart, and all I need is somebody, somebody you'll never be. How do I respond when I really don't want you? I'm breaking all these hearts, but not the one I want to. Oh, you need to just go. Thought that I could get to the point where I loved you, but I don't even think that I could ever like you. Oh, you need to just go.
At ayan guys, sana nagustuhan nyo ang tanawin dito at ang buong video na to.
I see you as a friend and I wanna keep I let you
Maraming salamat po sa panonood guys. See you on our next video. Bye bye! Thank you for watching.
on, that's on me. I don't wanna be like this. I know it's all my fault, but I